Kararating lang namin galing sa SM. Mamaya maglinis, magdilig. Pero umuulan ngayon. Hi guys, pasyal-pasyal kami. Good evening, ya! Hi to my vlog! <laughs> Ang kapitbahay ko! <laughs> Ay, kuya, subscribe pa ko. <laughs> Good evening. Bye! Thank you, ya! Bye! <laughs> Okay, bye, ya! Dito na muna ako. Hi guys, nakausap ko sila kuya, nakipag-bonding ako sa kanila. So ngayon, puntahan ko ang chikiting ko na una na. Nandun sila sa park. Kapitbahay ko. Mababait yung aking kapitbahay. Nakipagkwentuhan muna ako saglit kasi nadaanan ko sila nag happy happy. Ito yung bahay ni ate. Tulog na sila. Tahimik dito sa amin, guys. Paggabi. So ngayon, ako'y pupunta sa park kasi nandun yung chikiting. So ito yung aming ano, view paggabi. Ang ganda kasi may mga ilaw na ito. Ang ganda-ganda, oh. May ilaw pa sila. Yung akin din doon, may ilaw. Gising pa sila. Hindi ko alam kung nandito pa ba yung mga chikiting ko or umuwi na. Kasi nauna na sila sa akin. So, puntahan ko guys. Sabi ko kasi, mag ano muna kami, pasyal muna kami. Ito yung ano nila. Ang ganda-ganda. Daming bulaklak. Ayan. Namumunga na yung ila, ano, kalamansi. Pinalibutan ng mga halaman para walang makikialam ng mga chikiting o paglaruan. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kalamansi, namumunga na. Meron akong kalamansi, nitrim ko lang kasi ayaw kong lumaki ng ganyan. So yan, may mga tanim-tanim sila. Ayan, ang daming talong. Ang pineapple. Ayan, sobrang tahimik dito. Ay, nako. Mukhang uulan pa yata. Ay, naku, mabasa na ako nito, guys. Ay, lakas ng ulan. Babalik na ako. Basa na ako nito. <laughs> Galing ako sa park, guys. Tiningnan ko yung mga anak ko. Umuwi na pala. So, ako'y uuwi na rin. Umulan. <laughs> Umulan, umulan.
Ang lakas ng tunog sa bubong. Uwi na ang aking mga chikiting. Ako'y uwi na din. Ay, grabe. Ulan, guys.